Ang Kagawaran ng Kapaligiran at Likas na Yaman o DENR ay patuloy na nangunguna sa pangangalaga at pagpapanatili ng ating likas na yaman. Sa ilalim ng Community Environment and Natural Resources Office o CENRO Tayabas, mayroong humigit kumulang 30,000 hektaryang kagubatan na nasa ilalim ng ating pangangalaga. Kasama sa mga prayoridad na programa ng DENR ang pagpapatupad ng mga aktibidad para sa proteksyon ng kagubatan. Kabilang dito ang pakikipag-partner sa Anti-Illegal Logging Task Force na binubuo ng mga ahensya ng pamahalaan sa pamamagitan ng mga operasyon para sa panghuhuli at pagkumpiska ng mga ilegal na troso at patuloy na kampanya para sa impormasyon, edukasyon at komunikasyon, nagiging mas epektibo ang ating laban sa illegal logging. Isa sa mga modernong teknolohiyang ginagamit ng DENR para maprotektahan ang ating mga kagubatan ay ang Lawin Forest and Biodiversity Protection System. Ang Lawin ay gumagamit ng smart at cyber tracker applications sa smartphones upang direktang mai-record ang mga datos mula sa field. Sa tulong ng mga makabagong teknolohiya at sa pakikipagtulungan ng iba't ibang ahensya at komunidad, patuloy nating mapapangalagaan ang ating kagubatan para sa mga susunod na henerasyon.